Question number 2. Kapag pagod ka na, iiwan mo ba siya?
Maraming beses na ako napagod, pero hindi ko siya iniwan. <laughs> Nasa gitna kami ng pag-aaway at andun na sa point nung gusto mo pa ba? Or ayaw mo na ba? Pero babalik din ako na, sino nga ba tong tao na to para sa akin?
Bakit? Tama.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pwede na! Pwede na! Pwede na!
Pinagdasal mo talaga na magkaroon ka ng isang Daniel Padilla sa buhay mo.
Opo.
DJ! DJ! DJ!
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!